Balita mula sa Mindanao, dumalo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 1st Local Legislative General Assembly ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na ginanap sa Acacia Hotel, Davao City. Ang event ay programa ng Ministry of the Interior and Local Government sa pakikipagtulungan ng Vice Mayor's League of the Philippines. Sa pahayag mula kay MILG Minister Attorney Naguib Sinarimbo, ang layunin ng programa ay maipakita umano sa lahat na ang national government at ang BARMM officials ay nagpapatuloy sa matatag at may isang layunin para mas lalo umanong maunawaan ang epektibong implementasyon ng RA 11054 o ng Bangsamoro Organic Law. Sa pahayag ng Pangulong Marcos Jr., inilarawan niyang isang makasaysayan at isang kritikal na sandali ang pagtitipon. Mariin niyang ipinahayag ang patuloy na init ng kanyang suporta sa kasalukuyang opisyales ng BARMM. Ipinaliwanag nitong kabilang sa kanyang ipinopromote ang BARMM sa kanyang mga paglalakbay sa ibang bansa upang makapangalap pa ng karagdagang suporta. Kabilang sa kanyang mga nakakausap ay ang Malaysia at ang Organization of Islamic Cooperation at ipinapapaalala sa mga leaders nito na kailangan pa rin ng BARMM ang kanilang tulong at suporta. Sa pahayag naman mula kay Chief Minister Al-Haj Murad Ebrahim, patuloy nilang gagampanan ang tungkuling nakaatang sa kanilang balikat na maisulong ang social justice at patuloy na magiging daan ang Bangsamoro para sa pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa Mindanao. Tuloy-tuloy naman umano ang priority basic services ng Government of the Day ng BARMM. Ito ay ang education, social services, infrastructure at medical services. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.